May ilang taon na ring nakabinbin ang imbestigasyon sa pagpatay kay PCSO Board Secretary Wesley Barayuga noong July 2020 hanggang sa isiwalat ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza sa Quad Committee hearing noong Biyernes na sina Napolcom Commissioner Edilberto Leonardo at dating PCSO General Manager Robina Garma ang umano'y mga utak sa krimen. Kapwa itinanggi nina Garma at Leonardo ang akusasyon. Ayon kay Mendoza, hindi niya matanggihan ang utos mula sa mataas na opisyal at upperclassman niya na si Colonel Leonardo. Dagdag pa niya, humingi siya ng tulong mula sa informant na si Nelson Mariano na siya rin umanong naghanap ng hitman para iligpit si Barayuga noong July 30, 2020. Dahil sa mga ito, muling binuksan ng PNP ang imbestigasyon sa kaso. Ipapatawag ng CIDG sina Nelson Mariano at Santi Mendoza para makapagbigay ng salaysay na gagamitin sa pag-usad ng CIDG investigation sa kaso. Isasama dito ang umano'y gunman na si alias Loloy. Tiniyak din ng pambansang pulisya ang kaligtasan nina Mendoza at Mariano. Wala rin anyang sisinuhin ng ahensya sa pag-iimbestiga sa mga personalidad na dawit sa kaso.
Yun po yung ina-assure po ng inyong pambansang pulisya, no less than our Chief PNP asked me to relay po sa inyo na gusto niyang iparating, lalo-lalo na po sa pamilya, na wala pong mangyayaring pagtatakip po dito. At ang gagawin po natin ay lahat po ng ebidensya. At kung meron man pong nakikinig sa atin at nanonood po nitong ating interview po, kung meron po kayong nalalaman, huwag po kayong matakot. At ang PNP po sa ngayon, under the leadership of General Marbil, is bent on really getting to the bottom of this issue at gusto po nating mabigyan ng hustisya ang pamilya po ni General Barayuga po.
Ayon naman kay House Quad Committee Co-Chairman Representative Robert Ace Barbers, pinag-aaralan na kung maaaring makapasok sa Witness Protection Program sina Mendoza at Mariano.
Sila po ay ini-interview ngayon ng DOJ, tinitingnan yung kanilang participation dun sa krimen na nangyari at kung sila ba ay eligible na maging under the Witness Protection Program. Pero sa aking pagkakaintindi, eh kailangan sila ay kasuhan muna, i-charge muna sila before the court.
Nilinaw naman ng PNP na nasa preventive custody na ang mga aktibo sa serbisyong pulis na sangkot sa kaso para matiyak na patas at walang magiging impluwensya ang mga ito sa paggulong ng imbestigasyon hanggang sa pagsasampa ng kaso. Para sa Agenda, Francis Polbe, BNC.